Maraming salamat sa pamunuan ng twenty-fourth Infantry Wildcat Battalion at sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan dyan sa Abra. At ngayon naman sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mga kasundaluhan ng fifty-sixth at eighty-ninth Infantry Battalion kasama ng Tatag I P Students Foundation Incorporated at lokal na pamahalaan ng Talaingod, magkasamang nagtulungan para maihatid ng kapayapaan at kaunlaran sa lalawigan. Irene Berdin para sa buong detalye.
Isinagawa ang Memorandum of Partnership na nilagdaan kamakailan ng Tatag I P Students Foundation Incorporated o TIPSFI, eighty-ninth Infantry Battalion at fifty-sixth Infantry Tatag Battalion ng Philippine Army, lokal na pamahalaan ng Talaingod at National Commission on Indigenous People Davao del Norte. Layunin nitong pagtibayin ang kooperasyon para sa kapayapaan at kaunlaran ng tribong Ata Manobo.
Ang layunin nito ay para yung mga scholar natin ay mabigyan ng pansin at saka magkaroon tayo ng memorandum of agreement para yung sustainability ng kanilang pag-aaral, tumutulong yung mga uh, stakeholder, like for example yung uh, ten oh third Brigade, uh, sila rin ang magbibigay tulong sa mga scholar natin sa I P uh, student natin sa Tatag, no? Nagpapasalamat po ako sa ating uh, fifty-six I B in, in person of Lieutenant Ali Sumangil at saka sa uh, Brigade General Sir Angkaw at saka sa iba pa sa uh, local government of units, Honorable uh, Johnny Ilibayaw, sa tulong sa kanila at uh, particular sa ating mga stakeholder ng ating mga uh, Tatag Student Foundation Incorporated. So yun lang ang uh, layunin ng uh, in behalf of Tatag uh, I P Student Foundation Incorporated. So nagpapasalamat po ako sa kanila na uh, palagi sila tumutulong, no, particular sa ating uh, fifty-six I B, no. So yung mga uh, logistic support nandoon nandoon din, tumutulong sila hanggang sila makagraduate ng uh, uh, college or kolehiyo. So sa akin lang, no, uh, sana po tulo, uh, tuloy-tuloy ang uh, uh, kan ang kanilang mga tulong sa ating uh, I P Student Scholar sa ating Tatag uh, I P Student Foundation Incorporated. At yun lang po, maraming salamat po sa ating lahat at magandang araw po sa lahat.
Tampok sa kasunduan ang pagpapalakas ng mga programang tutugon sa edukasyon, kabuhayan at proteksyon ng mga katutubong kabataan, lalo na ang mga narekrut noon ng C P P N P A N D F. Karamihan sa kanila ay nailigtas mula sa U C C P Haran, kung saan sila ay na-expose sa maling ideolohiya at ginamit sa kilos protesta.
Ako po si Irene Bayaw, isa sa mga beneficiary ng Tatag I P Student Foundation Incorporation. Nagpapasalamat po ako sa fifty-six I B na nag-organisa ng foundation kasama ang mga stakeholders. Ah, malaki itong tulong para sa amin, lalong-lalo na ang aking pamilya para makaahon sa hirap. Nagpapasalamat din ako sa mga stakeholders at sa gobyerno na walang sawang pagsuporta sa amin. At bilang gan- ganti sa kanilang pagsuporta ay pagbubutihin ko po ang aking pag-aaral at sa ganon ay maibahagi ko rin ang aking natutunan sa kanila. At sa mga kasamahan kong kabataan, wag, wag po nating sayangin ang pribilehiyo at programa na ibinigay ng gobyerno sa atin para hindi mapariwara ang ating buhay.
Ang TIPSFI ay itinatag noong twenty twenty-one sa inisyatibo ng fifty-six I B kasama ang L G U Talaingod at iba't ibang katuwang na ahensya bilang tugon sa pangangailangang gabayan ang mga kabataang I P tungo sa ligtas at makabuluhang kinabukasan. Sa ilalim ng Tatag I P Student Support Program, natutugunan ang kanilang edukasyon, pangangailangan at pagsasanay sa kabuhayan. Bilang bahagi ng kasunduan, muling binibigyang lakas ang pamunuan ng TIPSFI upang masiguro ang tuloy-tuloy at sistematikong suporta sa mga benepisyaryong kabataan. Inaasahang mas magiging mabilis at malawak ang implementasyon ng mga serbisyong makatutulong sa kanilang pag-unlad. Buong suporta ang ipinahayag ng mga lumagda sa M O P na naniniwalang sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan, komunidad at mga institusyon, maisusulong ang tunay na kapayapaan at pag-unlad sa hanay ng mga katutubong mamamayan. Isang hakbang ito patungo sa panibagong pag-asa, hindi lamang para sa mga kabataang Ata Manobo, kundi para sa buong sambayanang Pilipino na nananalig sa kapayapaan, pagkakaisa at makatarungang kaunlaran.
Mula dito sa Talaingod, Davao del Norte, ako si Irene Berdin, ang inyong pamilyang kaugnay.